Naman natin ang mga balita mula sa Visayas. Hindi na nakapalag pa ang isang wanted person sa kasong murder matapos itong maaresto ng Oras P N P sa Barangay twelve, Poblacion Dolores, Eastern Samar.
Kaya naman patuloy pa rin ang operasyon ng P N P upang huliin ang mga wanted person na pinaghahanap ng batas upang panagutin sa kanilang krimen. Patrolwoman Maureen Kiaki sa report.
Kalaboso ng mga otoridad ang isang lalaking wanted person na may kasong murder sa Barangay dose, Poblacion, Dolores, Eastern Samar. Pasado alas kwatro ng hapon na maaresto ang akusado sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Oras Municipal Police Station kasama ang Dolores Municipal Police Station at Eastern Samar Police Provincial Office Provincial Intelligence Unit sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong murder na walang inirekomendang piyansa. Ang nasabing akusado ay dinala sa Oras Municipal Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang pambansang pulisya ay patuloy sa pagsugpo sa mga nagkasala sa batas upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa ating bansa. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Kiaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat sa iyo, Patrolwoman Kiaki.